Hello mga ka-OC, ito na pala yung ating nabili na materyales na nagkakahalaga ng 23,000. Ayan mga ka-OC, ito yung ating nabiling buhangin na 3 cubic.
Kaya wag mo na takpan yung ano, yung ano nila.
So binigay sa atin ng 1,650 ang per cubic at nagkakahalaga siya ng 4,950. Puno-puno po yung truck. At ipapagawa natin yung ating extension harap at likod mga ka-OC dito sa ating unit sa Pagsinag East. So ayan. Ito ay, ayan yung ating graba na kalahating cubic at ito naman po yung ating semento na 25 bags. Ayan. So binababa nila dito sa katabi naming unit kasi wala naman pong nakatira dito sa tabi namin. Mayroon din tayo nabili na hollow blocks na 300 pieces. Yan po. So ang magagamit natin daw dito sa harap ay 200 piraso na hollow blocks. At sa likod naman sa may kusina, ang magagamit tayo ng 100 pieces na hollow block. Kasama na po yung lababo doon. So ito na po, paubos na rin yung tatlong cubic sa in-unload nila sa truck. Okay. Ayan, so ito na nga lahat-lahat yung ating mga napamili na materyales sa halagang yung 23,000 natin, nasukli na lang ay 30 pesos. Yan, nakabili tayo ng 15 piraso na kukulamber, tapos 25 piraso na 10 mm na kabilya, saka 15 pieces din na 9 mm. So ayan. Meron din tayo dyan pinulik na pangpormas. Yan, isang piraso lang na 1/2 para sa ating poste, saka sa lababo na rin dun sa likod ng bahay. Sa likod pala sa ating magiging kitchen. Yan yung ating 300 piraso na hollow blocks mga ka-OC. So bukas papaumpisan tayo magpagawa ng ating extension sa harap. Ayan po. So sa mga gusto bali yan po lahat ang 23,000 na material.